Eh, sa akin ako na bahala din sa mga to, ha?
Hmm.
Ah, ayoko nang ano, ha? Maging panatag na yung kaluluwa mo.
Oo.
Ha?
Oo.
Ako na bahala sa'yo. Ha?
Kasi hindi niya hindi lang kasi inyo yung anak kong babae.
Asa?
Hmm, siya.
Ayo.
Siya.
Eh, nakikiusap ako sa'yo.
Yung bahay namin na tinitiran bro ah, yung shop nung matanda.
Patulungan mo siya.
Tutulungan natin ito kasi nakarating na sa akin dito eh. Ha, nakarating na sa akin eh. Ah, nanay, ilang taon na po kaya?
Seventy.
Nay, ako na bahala sa kanila, nay. Ha?
Oh.
Ipapasuggest na natin ito. Si God na ang kakampi natin dito, ha? Ako na bahala sa kanila.
Maraming salamat
Maraming salamat. Iyan niyo na yung, yung kaluluwa niyo, ha? Ipanatag niyo na. Ha?
Nanana, natatahimik lang ako.
Pahinga, ano, holy water. Para ano? Sabi yung holy water na pa na. Sige na. Ito, ito, puti, ayan, puti, puti, puti. Ayan. Para manahimik yung kaluluwa nito.
Kaya nga.
Igoti, Baptisi, in nomine Patri, Spiriti Spiriti Santi, Amen. Eh, wala, hindi nakapasok sa ano eh.
Kaya nga, ay namatay sa kulam eh.
Namatay sa kulam eh.
Lagi yung mga pagkain daw niya nakikita niya siya ng kulay itim.
Nanay, ayun na yung sundo mo.
Lahat. Inom, inumin, kinakain.
Oh. Ah, nakasundo na. May sundo na, Nay. Ngayon mo lang nakita yan, ah. Oh, dali na, sama na dyan, Nay, ha? Sama ka na dyan, Nay. Ano yung sabihin mo sa pamilya mo?
Wala ka man sasabihin.
Andito.
Tanong mo ko kayo may sasabihin kay Tantan.
Ako po.
Ay, ah, dali, may mensahe.
Ah.
Dinanap mo ko, dinanap ko yung mo Papa Brad.
Ano mensahe, nanay?
Tan, tanong tama, tanongin mo na Tan.
Ano mensahe, Nay?
Naiyak ako.
Dali, bago ka malis.
Huwag niyo pababayaan yung mga anak ko habang nabubuhay yung babae na yun.
Hindi ko pababayaan talagang kayo, hindi ko kayo pababayaan.
Lalo lalo na yung anak kong babae.
Oo, iniwan ko nga yung mga anak ko para sa inyo. Dahil yun ang ano ko sa nanay mo.
Pag nakikita ko sinasaktan yung anak kong babae, nasasaktan din ako.
Siyempre,
Kaya hindi, hindi matahimik ang aking isip dito.
Ganyan lang nga, kaya nga, ganyan siya.
oo, kaya nga
Hindi siya nanahimik.
Ang ganyan siya, ano siya si Ate Lan, na, kaya naawa ko sa kanya nung nakaraan ko pa yung gusto dalhin sana dito talaga.
iniwan ko nga sa inyo kasi yung mga kapatid ko, mga anak mo, mga ko.
Kaya lang mama nila yung nakakausap nila eh.
Mm.
Kaya nakikiusap lang ako sa'yo.
Apo.
Yung tumubor sa mga anak, tulungan ko sila.
Lapit ka dun, Tan. Mamaya makita si Apo, ha? Ha?
Ako bahala po. Ako bahala po. May mensahe ka pa sa mga ano mo, kapatid, sa anak mo.
Kay Tantan, ha? Maka, Tan, lapit ka dun, Tan. Ha? Ha? Tan.
Yun lang, gusto ko lang matahimik dahil hindi ako rin tatahimik sa mga ginagawa niya sa mga
Tan, lapit ka dun, dali para makausap ni Mami. Ayaw mo?
Ito man na.
anak ko.
Hindi na nahimik ang kaluluwa kasi gawa na nga ng ano eh.
Unti-unti, inuubos niya. Inuubos niya.
Ah, ate ha. Ako na.
Kuya.
Ipas, ipasiyos natin ito ha.
Kuya, pwede ko po siya kausapin.
Sige. Sige.
Sabi ka lang, Tan.
Sige.
Favorite niya yun na apo.
Ano?
Oh. Alam niyo, nahihain ako dahil di ko na kayo nakakasama. Alam niyo naman na wala ako talaga sakit.
Wala siyang sakit? Namatay siya?
Wala po.
Gawa.
Biglaan po yan, six months.
Ha?
Six months lang po siya na braso.
Alam niyo naman,
Mag-iingat. Hindi, mamaya may may amin.
sa umpisa wala akong sakit. Kung hindi lang dumating ang babae na yan.
Yan, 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 yan. Ano ba na dyan?
Pag natin ang pinagkariya niya yung mama mo.
Bali, ano, ano niya yun?
Hindi pa kailangan
Lola?
Lola niya.
bantayan niyo.
Favorite niya na apo.
Lola niya. Ah, okay.
Tagal ng mama niyo.
Favorite niya na apo.
Ah, paborito niya apo ito.
Nag-iisang apo niya lalaki. Ayan talaga alaga niya, baby niya yan.
Ah, talaga.
Kaya parang ano din yung batang yan, laging lutang din yung isip.
Ah, nanay.
Oh.
Ah, gamitin mo ang dalawang kamay mo. Yakapin mo yung apo mo. Dali. Ah, tuwan-tuwa nanay, oh.
Alis na ako po.
Oh, pwede bang kisus sila kuya?
Sige. Ipapaubaya ipapaubaya ko na sa
Sige na, ipo nanay. Sige na, ipo nanay.
Ah, ay, ah.
Nanay, nanay.
maggagamot sa mama mo. Balang araw magbabayad din yung babae na
Matagal ko na.
Ah, ako na bala dyan.
yan.
Ako bala dyan sa babae na yan.
Sige na.
Kinukuha. Ay!
Sige na.
Kinukuha na si nanay.
Alis na ako.
Nay, alis na, nay. Oh, sinusundo ka na, nay, ha?
Maraming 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 salamat sa inyo.
Oh, sige, nay.
Bye!
Ayan na. Ano pa kami nito?
Lani. Lani.
Lani.
Hindi, totoo, hindi totoo.
Lani, oo, Lani.
Kailan?
Lailani.
Lailani,
Rivera.
Rivera po.
tulog ka? Akin na yung tissue, tissue, tissue.
Tissue na.
May tubig na, love. May tubig. Okay, okay, sa kabila, sa kabila, sa kabila.
Okay ka lang, lang.
Sa kabila, okay lang?
Okay ka lang.
Okay lang?